Paligo kami ng aso, guys. Asong makulit. Ito.
Hi! Maliligo!
Tabi!
Tali mo siya dito.
Hindi siya pwede patalian. Ita, mag-swimming na tayo. Mag-swimming. Biga akong ka. Ganyan lang yan magpaligo, guys. Ito, apakan to kasi gala. Yan, dito. Yung sabon niya, i-ready. Ten. Ganyan. Kuha ka muna ng bar na sabon.
Ito, siya na.
Wala na.
Sa taas, ayun o. Ay.
Bago.
Ginamit mo na?
Mm-mm.
Ano na?
Yung bar mo na, para matanggal yung bar na.
Anong bar? Ayun bar, ayan.
Hindi. Yung sabon muna.
Safeguard.
Oo. Sa sabon na ano, panlaba muna.
Tide bar? Surf bar?
O kahit ano dyan. Pwede tayo. Kay makulit. Sabunan muna ng bar na panlaba.
Balik mo dito tatapos.
Ligo-ligo. Para mabango. Sinong mabaho ko ni? Ah, si Tintin mabaho.
Uni, gumagalaw ah.
Bihib naman sa paliguan. Mamaya magkisi-kisi to.
I-brush mo siya, ma.
Ah!
I-brush.
Ba't brasan?
Para matanggal yung kate-kate niya yun, oh. Ako nangati. Ayun, oh.
Ba't ka naman nangati?
Para ano, bumula.
Matanggal yung balahibo niya, mapano?
Makat para ano. Ayun, oh.
Masakit yan eh.
Hindi ah. Gusto niya yan.
Mm-hmm. Ibang kunin.
Wala naman siya kuto, panik, kamo.
Sa ano nga niya kinakain niya?
Parang ano.
Nine six four.
Uni.
Ito yung sabon niya.
Ito oh.
Mm.
Uni! Magwisik ka, wisik, wisik.
Huwag kang wisik-wisik kay na. Mabasa ako. Matanggalan kita ng egg.
Kailan mo? Ayan oh.
Itong, yan. Ay! <laughs> Ito ba sinabon mo?
Ah.
Paano ba ito buksan?
Ano?
Yan. Mabango ba ito?
Sakto lang. Wisik-wisik kayong tubig na lagyan na ng ano.
Yan, ay, mabura pala. May in-order ako pa, ano yan, sabon. Sa online lang. Para maano si Conie. Ano man to? Aquati?
Alam ko, kabidyo ko si Papa.
Pwede. Ano yan? Video. Nag-video ko pa naligo si Conie. Mabura siya. Na?
Ibabad mo nga sa kanya yan para tanggal yung kati niya.
Maingay. Sabi mo, Conie, huwag kang maingay.
Para ano? Eh, sunog naman.
Sabi mo, ikaw na lang magpaligo sa akin. Di ba, Conie? Sabi mo, maingay ka, ikaw magpaligo sa akin. Mabura siya, guys. Itong nabili ko, oh. Tapos may kasamang, ano, ganito. Maganda yung sabon na ito.
Banlaw muna tayo. Wow. Ang dali. Nabasa na ako sa'yo. Ay, doon! Ay. Nandito na naman. Di pa tayo tapos. Di pa tayo tapos.